Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah. Ayan, ako ay may bisita din sa amin sa bahay. At uh, ito ho ay ninang ni Hana May, si C J at saka po si Pekpek Laida Sang. Ay ngayon ay niyaya kong mang ano ba, mangubit, mangubit, mangubit ng, ng mangga sa kapitbahay. Yan ho ay kila Kuya Dick, ay hindi naman nila nakikita at ay rin naman, ay lawit na rin sa aking bubungan din eh. Kaya tayo ay mangungumit ano?
Hindi, teka.
Kaya ko yan.
Puki nang ina.
Ay bali bay eri matarik eh oh. Ay ining ay talaga makanta tuwad na eh. Bakat na bakat naman pati.
Masarap ito pag nakaw. Isa nga, sarap nito. Uy, na tayo tayo mahuhuli din yan.
Kaya nagnakaw.
Ano mo ang aking ano mo ang aking nanakaw?
Ayan na.
Eh, pasensya na.
Arihong dalawang ere ay ngayon lang ang nakapunta din sa aking tahanang ari at na itong talaga namang tuwan-tuwa na nagninang kay Hana May. Ay ito namang napagtripan kong isama sa itaas ay may nakitang nakalawit na mangga. At ayang magyayaya pa at yayayain yata si Pekpek na manguha rin. Diyos ko, nag-aya pa.
Elevator is the key. Hey, Pek, look this one.
Nagnakaw, nagnakaw siya.
Ay, ang galing.
Gusto mo? Challenge? You wanna try? You wanna try?
Mahaba naman ang bias nito kaysa sa akin. Ano? Tingnan mo na, maaabot ko na naman yan. Pati yung...
Ay, bakit naman naman naman?
Dati naman. Dati naman.
Tuturuan kitang magnakaw. Eh,
Ikaw, ikaw magbidyo.
Ay sus, nagdamay pa. Nako.
Halika, dalian mo. Tuturuan kita magnakaw. Nakaw is real. Nakaw is real.
Hindi namin sa ano.
Hindi na maibabalik yun.
Pagdating ng panahon.
Ayan.
Meron ba?
Ayan, teka.
Ah, iisa na lang.
Ay, ang daming langgam. Kaya mo yan, hindi naman yan masakit.
Kaya baka.
Uy, huwag kang lumapit dyan.
Diyos ko po, Diyos ko. Ano, Pek, Iluhod mo yung paa mo para meron kang, if ever malaglag ka, meron kang pantukod.
Hindi yan. Saan ba?
Yan.
Ayan, nasa na yung mangga na wala na.
Pahiram po. Ay, ang dami langgam eh.
Huwag kang maingay, nagnanakaw tayo, ate. Makita tayo dyan. Ayan yung may kanya, oh.
Meron dyan.
Ate, huwag kang maingay.
Morning po, pasensya na, makiki. Manggalan. Ay, ang dami langgam.
Huwag mo na intindihan lang.
Ang dami langgam. Alis muna kayo dyan. Alis, akit, akit, akit. Akit, akit.
Nahuli ka na ng magnanakaw, ng ano, ng may kanya.
Wala na. Kunin mo.
Kuhanin mo na lang kasi. Kuhanin mo.
Hindi yan nangangagat. Hindi na, ikaw ang kakagat.
Ito naman magnanakaw na to, hindi marunong eh.
Ang dami na.
Nahuli na tayo ng may kanya.
Teka muna. Pa, excuse me.
Oh my God.
Tao po.
Kaya ano, pepe, ito.
Ay, hindi ka na kinakapa. Ay, ayun pa, meron pa doon sa taas.
Halika na.
Oh.
Huwag na yun.
Huwag na yun, masyado naman eh.
Hindi, malaki yun.
Malaki.
Ah, ako ang cha-challenge.
O, sige, <laughs> ikaw na challenge.
Eh, bakit may daspan ka?
Challenge natin.
Okay.
Nakaready na.
Pag may daspan.
Ito, paano yun? Dapat Dito ka dyan.
Pasensya na po kami. Ay, ito po ang challenge namin ay mag
Ay, ito po
Okay, challenge.
ano, manghihingi ng sa puno ng ano, manghihingi ng ano, ng, ng mangga.
Hindi, malapit lang.
Ang problema ko, takot ako sa ano.
Ay, Nina, baka ko naman hindi matisod. Eh, ang, ay, oh, ay, puking ina.
Hindi malalaglag niyan.
Hindi iyan makukuha.
Ay, ikaw, abot mo yan
Pag hindi kita makuha.
Ano ga?
kasi mahaba yung ano mo.
Ako kaya ang titira niya. Antay, hawakan kita din eh. Hawak din eh.
Wait, wait, wait.
Antay, hawak din eh.
Saglit lang, saglit lang.
Puta, magdin ng ito eh, wag na na. <laughs>
Baka tayo, baka pumunta sa bubog nila.
Hindi.
Ayan na, may, ayan na yung aso. Nakikita na kayo ng aso.
Hindi mo. Putay na. Hayaan mo. Ang bagal magnakaw na rin. Hayaan mo, dalian mo.
Baka, baka yung hawak mo sa kanya yung ano, wait.
Eh, hindi, teka, hawakan kita. O yan.
Wait, wait, wait.
Nani, hawakan mo, dalian mo.
Teka, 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 teka. Teka, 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 teka.
Eh, di ni ka humawak sa, wag di yan. Eh, kay lalaglag di yan.
Ala. Hindi, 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 hindi.
Eh, ka, eh, Diyos ko.
Wrong side.
Back out, back out.
Challenge, challenge is failed.
Ta, na, na, done.
Putay na.